Lahat ng ginawa ng Pangulong Duterte, parang isinantabi ng pamahalaan ngayon. Dito nagmamahal sa Pangulong Duterte, taas ang kamao! Duterte! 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 Daghan salamat po sa inyong pag-welcome sa amin dito. Alam po namin, na kagaya namin kayo, kaya niyo mahal ang Pangulong Duterte dahil siya lang ang Pangulo at leader na naramdaman natin na nagmahal sa atin ng tunay. Na kahit sa bingit ng kamatayan, ng pananakot, ng mga kriminal, durugista, terorista, isinangtabi niya ito dahil mas mahal niya ang Pilipino. Nilabanan niya ang korupsyon, nilabanan niya ang droga, dahil mahal niya tayo. Ang problema natin po ngayon, lahat ng ginawa ng Pangulong Duterte, parang isinangtabi ng pamahalaan ngayon. Balikan na naman ng droga sa kalsada. Balikan na naman ng krimen sa kalye. Patayan, kidnapping, nakawan. Nakakatakot na naman maglakad-lakad sa kalsada dahil sa dami ng adik sa lansangan. Dati wala na yan eh. Dati takot ang mga politiko mahuli sa korupsyon. Yun po ang trabaho namin. Pero inalis ng gobyernong ito ang opisina na itinatag para labanan, imbestigahan ang korupsyon. Kaya ngayon, malaking malaki na naman ang korupsyon. Mahirap na naman ang tao. Walang trabaho. Umiikot po ako, kaming lahat, naikot. Ang mukha ng mga tao parang hopeless na, wala nang pag-asa, hindi alam kung saan pupunta, saan aas. Wala. Dahil walang maibigay ang gobyerno na oportunidad magtrabaho. Puro ayuda, ayuda, ayuda ng ayuda. Wala namang yumayaman sa ayuda.
Okay lang sa akin yung nagbibigay ng tulong sa tao. Maganda po yan. Tanggapin nyo. Pag binigyan kayo ng 5,000, humingi pa kayo ng 10,000. Pag humingi ng 10, humingi pa kayo ng 20,000. Pera naman natin yan. Ang problema ko po sa katakot-takot na ayuda ay pagtanggap nung binigyan, mahirap pa rin kayo. Wala pa rin tayong trabaho. Ang kailangan ng tao, trabaho para umasenso. Pero paano magkakatrabaho kung puro korupsyon at puro red tape ang gobyerno? Isang taon na, wala pa ang papeles mo. Kaya po kami nagbabalik dito. Dahil pag nakabalik ako sa pwesto, yang mga kriminal, adik, may paglalagyan kayo sa akin. Ikakahon ko kayo. At yung mga opisyal, mga pulis, mga hepe, hindi mabababa, sumusunod lang yan, na merong tungkulin, ipatupad ang anti-drug campaign, mayor, governor, barangay chairman, na hindi gagawin ang kanyang trabaho. Pag nakabalik si Greco sa pwesto, party list lang po ang takbo ko, maliit lang. Pero sisiguraduhin ko sa inyo, yung hindi gagawa ng trabaho, pakakasuhan ko, paiimbestigahan ko at patatanggal sa pwesto. Dahil kung hindi nila kaya gawin ang trabaho, umalis sila dyan sa pwesto at hahanap tayo ng iba na gagawa ng trabaho. Dahil yan po ang hinihingi ng mga namumuhunan, foreign or local, para makapagtayo ng hanap buhay, yung mapayapang lansangan at tahimik na lipunan. Kung hindi po gagawin ng gobyerno yan, eh ba't pa tayo nagtayo ng gobyerno? Kaya ho sa May 12, alam nyo po, pinag-iinteresan na nila, dayain ang eleksyon. Papayag ba kayo? Huwag tayong pumayag. Dahil gusto natin ng pagbabago. Taas ang kamao sa gusto ng pagbabago. Mga kababayan, mga kapatid, kailangan tayong bumoto ng tama. Pag-isipan po ninyong mabuti kung sino ang inyong boboto. Kunin nyo nang kunin yung pinamimigay na pera ng gobyerno. Pero pagdating ng eleksyon, pag-isipan niyong mabuti kung sino ang iboboto nyo at huwag kayong bumoto ng kurap.
Yung mga inendorso ni Pangulong Duterte, hindi po korap yan. At yung sobra-sobrang kapangyarihan na ibinigay natin sa Kongreso, sa Pangulo, at sa pulis, babawasan at tatagain po natin para lumaya at gumaan ang buhay ng Pilipino. Itutulak natin ang federalismo muli sa ating bansa. Ngayon po, dito na po ako magtatapos. Dalawa lang po talaga ang pakay ko. Ayaw ko na po sanang bumalik. Tapos na ako eh. Naging pinakabatang sekretaryo na ako eh. Naging chairman na ako ng PACC. Naging konsehal na ako ng Manila, executive director, okay na sana ako. Pero pag nakikita kong ganito, na yung bawal ginagawa pa at naghihirap ang Pilipino, hindi ko po maatim na hindi bumalik dahil kawawa po ang Pilipino. So mga kapatid, ito lang po ang aking pakiusap. Inilatag ko na po lahat. Sisiguraduhin ko po sa inyo na pag si BG Party List ang nanalo. Madali pong tandaan ang number ko. 98. 100 minus 2 equals? Ayun, 98. Pag yan po ay nanalo, meron na kayong tatakbuhan pag inaapi kayo at nangangailangan ng pambayad ng ospital, pambayad ng matrikula, at sisiguraduhin ko sa inyo na pararamihin natin ang trabaho dito sa inyong lugar para daan-daan libong Pilipino ang magkaroon ng pagkakataong umasenso. Maraming salamat po at mahal ko kayong lahat.